Patatawagan ko yung kaibigan ko na expert sa ganitong kaso. Kailangan ni Nina ng psychiatrist.
No. Hindi ko kailangan ng psychiatrist. Hindi ako baliw.
Nina, iha, kailangan meron kang makausap na professional kasi hindi biro yung pinagdaanan mo eh.
Lola, hindi ko kailangan yun. Please, don't be like Mommy. Lagi niyang pinipilit yan.
Pero Nina.
Lolo, hindi ako na-rape. Natutulog ako tapos pumasok si Daddy sa kwarto ko. Hinawakan niya yung legs ko. Pero nagising po ako kaya napigilan ko. Yun yung nangyari.
Nina, you were really traumatized by what happened to you. Pero hindi mo lang napapansin.
Nina, tama si Auntie. Siguro yun yung reason kung bakit aloof tsaka cold ka sa ibang tao. That's why siguro distant ka sa mga lalaki.
No. Cold and aloof ako kasi yun yung kinilala kong parents. Cold and aloof. Lagi silang wala eh. Lola, okay lang ako, promise.
Nina.
Lolo, hindi po ako magpapatingin sa psychiatrist. Hindi ako scarred and I'm really not affected at all about sa nangyari. Hindi rin ako in denial.